Oh guys, good afternoon guys. Ang magluto tayo ng ano, ulam natin ngayon tanghalian. Adobong sitaw na may pork. Oh, may toyo na yan. May pampalasa na yan guys. Oh guys, malapit na maluto ang ating adobong sitaw.
Ano yun, pre?
Okay guys, ready na natin yung ating pagkain at naluluto ng ating ulam na adobong sitaw.
Lagyan mo suka. Ayo. Lagyan mo suka. Oo, tingnan mo rin. Tingnan mo kasi.
Adobong sitaw con pork. Oh guys, ayan na, kain na tayo. Naka-ready na yung ating pagkain. Oh. Okay guys, kain na tayo. Thank you for watching. Bye!